Hindi po ito mahal. Hayaan nyo po, naipaliwanag ko sa inyo na ilang minuto lang, baka sakali pong may mapulot kayo sa istoryang ito at sa aking kwentong ito. Ano po? Paliliwanag ko kung bakit hindi po ito mahal hawak kong ito. Ano po? Mo magandang buhay po sa lahat. Ano po? Hindi po tayo talagang pagbibenta lang ang ating habol dito. Ano po? Kapag po kayo ay nag-alok ng mga ganitong food supplement related sa health product, health ng mga tao, ang sasabihin talaga sa inyo ng mga taong kaibigan, na inyong kamag-anak, ka-church, pinsan, katrabaho, katropa, kumare, kumpare, sasabihin talaga <laughs> mahal. Kaway-kaway po dyan. Pwede po kayong mag-comment sa comment section kung kayo nakaranas ding mag-alok ng ganito. Ano po, talaga pong ganon talaga ang kalimitan sa ating mga kababayang Pilipino. Hindi tayo health conscious. Masakit na katotohanan, subalit ito po talaga ay totoo. Totoo nga bang mahal itong ganitong mga produkto? Paliwanag ko po sa inyo saglit. Ito pong produktong hawak ko habang tinitikman, organic po kasi siya, yung nasa likod kong bukid. Kung organic yan, parang abono lang yan eh. Habang sa una madami, habang patagal ng patagal, kaunti na lang yung gagamitin mo. Ganon din sa katawan ng tao, habang pa tagal ng patagal, kaunti na lang, nagmi-maintain ka na lang, makakatipid ka pa. Mamaya ko po discuss po ito. Bibigyan ko lang po kayo ng sample bakit hindi ito mahal. Kapag po pinag-usapan ang kalusugan, pasintabi po at medyo masakit talaga ito nga i-discuss sa inyo. Kasi po sa mission natin ito, hindi lang po pagbebenta ang ating layunin dito. Kasama po sa goal ni Brother Eric, kaya po tayo pumasok sa negosyong ito ang ituro sa mga Pilipino, kababayan natin na mahalin ang katawan sapagkat ito ang regalo sa atin ng Panginoon na may likha. Ano po? Ang magkasakit po ngayon ay sobrang mahal. Maniwala po kayo sa akin sa hindi, talagang kitang-kita natin, mil, umaabot ng milyon pagdating sa pyesa ng ating katawan, bahagi ng ating katawan. Ang nanay ko po ay nagka-cancer, almost hindi naman ginugusto talaga dahil talagang pagsubok ng pagkakataon. Almost half million na po ang nagagastos, higit pa. Nasa three hundred plus na doon ay hingi, bigay, at tulong ng gobyerno. Sabi ko talaga napapailing ako sa gastos. Ano po. At napapila ko minsan sa pilahan doon sa cancer sa hospital. May aircon ngayon eh. Ang kwarto ay nasa two thousand plus, one five, ganyan. Depende sa kalagayan. Merong may lamok, merong wala. Kung walang lamok ang gusto mo, doon ka sa may elevator pa. Ay grabe po. Wala talaga mapapaibig kahit elevator o ganda na ng uh, hospital.
Pumila pa ako minsan na nagkaroon ako ng pagkakataong samahan ng aking magulang sa, sa cashier sa pagbabayad. May nagbigay sa kanya ng pera. Kaya pala nagtatagal yung tatay ko sa pagpila, inaalalayan ko. Ay akala nung cashier ay tayo, kami ay manghihingi pa ng tulong sa PhilHealth o sa ano pa man. Kaya hindi nausad yung aming papel. Nung itanong ko, yung pala yung kung magbabayad na raw kami, sabi ko, tatay, bayaran mo na dahil may pera naman tayo. Sa sunod na lang tayo uh, manghingi ulit. Alam niyo po, yung katabi ko habang kami nakapila, tinanong ko, magkano po kayo nakapila din, hindi rin kayo nausad. Sabi niya, nabangga lang yung kapatid ko. Magkano po yung bill? Naglalakad lang siya sa biga, nabangga ng motor. one point four million ang bill. Sabi ko, wow, ang isang, mag, isang mahirap talaga mamamatay ng dilat ang mata. Nang hingi raw sila nasa around three hundred thousand ganyan. So malaki pa, ang nasa one point two pa yung kulang. Hinihinga nila na seven hundred thousand yung nakabangga. Sabi nung nakabangga, ikulong na lang daw siya dahil wala siyang pera. Nakakalunos na kwento. So marami pang kwento. Hindi ko maikukwento sa maikling minutong ito ang patungkol sa kalusugan. Alam kong napakahalaga sa atin. Kung hindi pa po kayo kontento, ganun pa man ang isang mahirap, kahit po pag, uh, pag nagkasakit talaga, ay babayad ng milyon, kahit milyon, nakaka-produce ng milyon, doon ka magtataka. Kasi nga, priority, mahalaga ang katawan. Health is wealth. Sabi nga ni Steve Jobs, pwede kang bumayad ng mga katulong. Maraming, uh, kung kilala nyo si Steve Jobs, siya po yung co-founder ng Apple. At hindi mo kayang, kahit marami kang tauhan, hindi mo kayang bumayad ng taong magdadala ng sakit mo. Kaya sabi niya nung siya mamamatay na, eat your food as your medicine. Otherwise, you have to eat your medicine as food. <laughs> So, mabigat na yung binanggit niya. So, ngayon pong hapon ay gusto kong banggitin, pasensya na, talagang kailangan kasama sa misyon ko ituro ito na maintindihan ng mga Pilipino na mas mahalaga ang kalusugan kaysa sa anumang uh, bagay sa mundo. Bibigyan ko po kayo ng halimbawa, bakit hindi ito mahal. Nag-survey po ako minsan sa isang ahensya ng gobyerno at may questionnaire doon na naka-indicate kung ano, ano ang mga bisyo ng isang tatay o nanay. May mga tatay, pagka magalang ang tanong mo, sasabihin talaga sa iyo ang sagot. Sigarilyo, sir. Nakakamagkano po kayo sigarilyo? Isang araw, eighty pesos. So kinompute ko po, rough estimate ay umaabot ng three thousand pesos ang isang tatay sa isang buwan. So, <laughs> wow. thirty to forty thousand in a year. Yan yung average. Kahit isang mahirap, at sa pag-analyze po talaga, masakit man po tanggapin, pasensya na. Paumanhin po. Pasintabi, pipip.
Kahit daw gawing isang libo ang isang stick na sigarilyo, may bibili kahit isang pinakamahirap na tao. Bakit? Yun ang malaking bakit. Kasi priority. Pangangailangan. Bisyo siya, pero bukod pa po ang sugal, bukod pa po doon ang babae at inom. Wala pa po doon. Ako po ay matindi ang bisyo ko. Sabong. Pasintabi sa mga katropa ko dati sa sabong. Natatalo po ako ng one thousand one Sunday lang yung Sunday. Ako ang simbahan ko dati ay uh, sabungan. Pumapasok pala, nagbabayad na. Salamat na lang at nakilala ko ang Panginoon. Nahanap ako ng Panginoon at pinagbigyan ko siya sa aking buhay. Yun. Nabago niya ang buhay ko at nakalaya po ako doon. Kung hindi ganoon, ay talagang napakalaki po ng perwisyo. Kung bisyo ang problema natin, Panginoon ang kailangan natin. Pero kung kalusugan, pwede tayong, Panginoon din ang kailangan natin, pero may mga dinesign ng Diyos na pwede makatulong sa atin. Ito po yan. So, hindi po akong papakahaba. Alam ko nagkakaintindihan tayo, hindi po presyo. Eh, in fact, kahit nga palibrehin mo eh, yung mga kaibigan mo, kumpare mo, kumadre, katrabaho, kukuha yan dahil libre, pero mahihiya pa rin, pare, mahal talaga eh, nahihiya lang ako sa'yo, tatanggapin ko ito. At hindi na yan ulit bibili. Meron bibili sa'yo ng isa, hindi na ulit bibili. Kasi nga, hindi priority natin mga Pilipino. Nawa, i-priority natin na ating kalusugan para hindi natin sabihin mahal. Pero meron din naman, in fairness, may mga ilan din mga Pilipino, parami na ng parami, ikaw na lang ang kulang. Sa kampanyang ito, sana nakampanya kita ngayong hapon, ngayong araw na ito. Marami na rin ang conscious kahit gaano kamahal binibili, try and try. Ako, labinlimang taon naghintay at salamat may dumating itong Sante Barley. Na na-research ko po siya ng three years. three years ko siyang pinag-aralan at nitong taong twenty twenty-five, pinagbigyan ko siya at nakita ko superfood po talaga siya. Pwede mo nga siyang inumin nang wala ng pagkain. So makakatipid ka. Libre na ang iyong kanin at ulam kasi superfood siya, complete na siya. Hindi man siya fasting, talagang siya ang replacement ng sugar sa, uh, ng kanin at ulam sa gabi. Healthy diet. Plus lilinisin ito sistema po natin. Napakamahal noon. Yung toxin na tanggalin sa katawan may napakamahal. So hindi to hindi to mahal kasi sa halip na ibayad mo sa doktor, dito mo na i-invest sa or, an organic na mga food supplement katulad nito. So happen lang na dito tayo napa-member kaya ito yung pinopromote natin. Makakatipid ka kaysa gumastos ka ng milyon. Yun lang. Sa sunod, discuss natin yung iba pang bagay kung paano magnegosyo. Kung kayo interesado sa pagnenegosyo, i-P M nyo lang po ako ha. At tawagan nyo po ako sa numero o text sa zero nine four eight eight one one eight eight one seven. Yan. Paalam and God bless. Naway natutunan nyo po ang magmahal. Mahalin natin ang regalo ng Diyos sa atin dahil kung paano natin ito mahalin, yun ang regalo natin sa Diyos na nagbigay nito. Paalam and God bless.